Kakaunti na lang ang ating natitirang panahon. Meron tayong apat na buwan.
Sa gitna ng pangamba na tumagal pa ang hagupit ng El Niño hanggang ikalawang quarter ng twenty twenty-four, pinamamadali na ni Pangulong Marcos ang pagtatayo ng irrigation facilities at ibang kagamitan sa pagsasaka.
Ang isipin natin, ano ba yung kaya natin gawing matap-, ma-, kaya nating matapos by April of next year. Nang sa ganon, eh, pag dumating, pag Mayo, ay nandyan pa yung, ah, tagtuyot at hindi pa umuulan, ay meron naman tayong sapat na water supply.
Isang multipurpose dam ang pinasinayaan ni Pangulong Marcos kasama si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija, ang rice granary ng bansa. Pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng higit isandaang excavators sa mga irrigators sa Zambales. Makatutulong daw ang kagamitan sa maintenance ng halos tatlong daang national irrigation facilities, gayon din sa paggawa ng mga bagong kanal para sa irigasyon.
The first priority when we hear that there is a drought coming is to ensure our food supply. And to ensure our food supply, our irrigation systems must be functional. Kaya't lahat po ng aming kayang gawin ay ginagawa na namin.
Umaasa raw si Pangulong Marcos na mapapataas ng tatlumpung porsyento ang produksyon ng bansa sa pamamagitan ng irrigation projects. Naunang bumuo ang Office of the President ng El Niño Task Force, bagamat babaguhin daw ng Pangulo ang istruktura.
Because this is, I think, a more serious, uh, and a more extensive effort, because we really have to get everybody involved, uh, to be able to prepare, to make sure that we can minimize, uh, alleviate, and adapt to, uh, well, to, to climate change.
May ikinakasa rin daw na El Niño database para magkaroon ng iisang batayan at maging mas maayos ang pagtugon ng magkakaibang ahensya ng gobyerno. Nasa animnapu't limang probinsya ang pinangangambahang makararanas ng drought o tagtuyot sa susunod na taon. Currie Cator, C N N Philippines.